Good evening, mga idol, at ngayon ay kakain tayo. Ayun, mag-Ilonggo ako subong. O, ari ang sud-an ko, oh. Kung sa Tagalog to, talbos ng kamoteng kahoy. Kung sa Ilonggo, dahon sang balinghoy. O, na ginataan. O, kung sa nakaranas nito, shout out sa inyo lahat. Tapos ito sili. Amo na sana mga idol ang ako na ano, sud-an subong. Tapos sili, oh. Oo, magkaon na kita. Magkamot na kita para ano, malasa. Shout out pala dyan sa mga followers ko, solid followers ko. Magkaon na kita. Ari, oh, may ano to, may laktan pa lang, laktan ng ano, dilis na tuyo. Kaon na kita, mga idol. Amo sana sud-an ko subong. Gatagamok sa pagkaon ng ano, sili. Ito, mga idol, ang sud-an ko subong, tinola, gulay. Paborito ko to. Sili, oh. Malasa, malasa kaayo, mga idol, ang ating sud-an ko subong. Sagad kaayo sa gata.
Dahil, mga idol, sa sud-an ko nga, <coughs> excuse me, talbos sang kamoteng kahoy, oh, nasolve na ang panyapunan ko subong. Nabusog man ako, mga idol, sa akon nga ginkaon subong na pangyapunan. Shout out lang dyan sa mga solid follower squad, sa mga basher ko dyan. Kaway-kaway lang ako sa inyo. Thank you. I love you.